Magandang araw po sa inyong lahat. Bali ngayon po, tutulungan ko po agad kayo na makagawa ng thirty English sentences na maski pa po kayo ay baguhan pa lamang sa English, ay makakagawa na po agad kayo ng sarili ninyong sentence sa madaling pamaraan. Okay? So, magbigay na po agad ako ng halimbawa. Ito pong ito ay, ay i-English po natin bilang it is. Okay? Pagkatapos po niyan, sasama pa po natin yan ng, ng salita na magmumula po dito sa listahan natin. Pipili lang po kayo ng isa. Tapos, pag isinama nyo po, makakabuo na po agad tayo ng English sentence. Halimbawa po, ito ay naiinom. Kapag in-English nyo po yan, it is drinkable. Nakabuo na po agad tayo ng English sentence. Okay? Isa pa, ito ay natitiklop. It is foldable. Okay? Isa pa, ito ay naigagalaw. It is movable. Isa pa, ito ay nakakain. It is edible. Okay? So, ganyan lang po kadali ang paggawa ng English sentence sa, arali, sa aralin po natin ngayon. Kaya sana po, ito pong thirty na mga salita ay makikitandaan po para makabuo na po agad kayo ng sarili ninyong English sentence gamit itong ito ay. Okay po? So, ito pong mga salitang inilagay ko po dito, ito pong mga salitang nakalista po dito, ay ang uri po ay adjective. Okay? Na inilalarawan po nitong mga salitang ito yung bagay na ating pinag-uusapan, na itinuturo po nitong salitang ito. Okay? So, ang ibig ko lang sabihin, itong it is ay maaari sundan na natin ng salita na kung saan ay ang uri ay adjective. At yung adjective na iyon ay, ay pwede po na ang spelling po ay ang hulihan ay puro able ang, ang nasa huli. Itong A B L E. Kung mapapansin nyo, drinkable, stretchable, breakable, drivable, edible, washable, openable, closable, clickable, stitchable. Kung mapapansin nyo, puro may able sa huli. Okay, lahat yan. Ginawa ko po iyan kasi yan po ay gamitin. Okay? Kaya sana po makikitandaan po lahat po itong mga salitang ito at makikitandaan din po yung pattern natin sa paggawa ng simpleng English sentence pero gamit na gamit. Okay po? So sana makagawa na po agad kayo ng sarili ninyong English sentence na sa totoo lang po ay alam ko makagawa na po agad kayo. Maski ngayon pa lang. Okay po? Maraming salamat po.